Patuloy na ipinapakita ni Chloe San Jose ang kanyang tapang at hindi pagpapatalo sa kabila ng mga negatibong komento at kritisismo na natatanggap niya sa social media. Kamakailan lang, nag-post siya sa kanyang Facebook account kung saan ipinasikat ang kanyang natural na hitsura, o bare face, bilang pagpapakita ng kanyang tiwala sa sarili. Sa post na ito, isang netizen ang nag-akusa kay Chloe na natakot umano siya at agad niyang dinelete ang isang post matapos magkomento ang anak ni Ai Ai delas Alas na si Sofia. Ang akusasyon na ito ay hindi pinalampas ni Chloe, at agad siyang nagbigay ng sagot sa comment section ng kanyang post. Ayon kay Chloe, wala siyang dinelete na post at wala rin siyang takot sa mga komento ni Sofia. Dagdag pa niya, nagpadala siya ng mensahe kay Sofia at sa kanyang ina, si Ai Ai, bilang tugon sa mga isyong kanilang ipinupukol. Kasama ng kanyang sagot, nag-upload siya ng screenshot ng kanyang pag-message sa mag-ina, na may kasamang pahayag na, "I messaged both Sofia and her mom, Ai Ai. We'll see if they even reply LOL. FYI, I didn't delete any post." Agad namang nag-react ang mga netizens sa mga pahayag ni Chloe. Ang iba ay nagpahayag ng paghanga sa kanyang tapang at hindi pagkatalo. Ayon sa kanila, tama lamang na ipaglaban ni Chloe ang kanyang panig at huwag hayaang magpatuloy ang mga maling akusasyon laban sa kanya. Sa kabilang banda, may mga netizens pa rin na patuloy na bumabatikos kay Chloe, nag-iisip na hindi na dapat ito patulan at magpatuloy na lang sa kanyang buhay nang hindi pinapalakas ang mga usap-usapan. Sa kabila ng mga batikos at kontrobersya, nananatiling aktibo si Chloe sa pagsagot at pagharap sa kanyang mga kritiko. Tila hindi siya natitinag sa mga opinyon ng iba, at ipinapakita niyang kaya niyang ipagtanggol ang sarili at hindi natatakot makipagdebate o magbigay ng kanyang panig sa publiko. Ang patuloy niyang paglahok sa mga diskusyon at sagutan sa social media ay nagiging sanhi ng mas maraming reaksyon mula sa mga netizens, na lalong nagpapainit sa issue. Ang patuloy na alitan na ito ay nagiging isang malaking paksa sa social media, at tila ito'y nagpapakita ng epekto ng platform sa mga personal na issue at relasyon ng mga tao, lalo na ng mga kilalang personalidad. Ang bawat pahayag at aksyon ay laging sinusubaybayan, at ang mga diskusyon ay mabilis kumalat, na nagiging sanhi ng mas maraming opinyon at reaksyon mula sa publiko. Sa kabuuan, bagamat ang mga pahayag ni Chloe ay nagdudulot ng mga kontrobersya, ipinapakita nito ang kanyang lakas ng loob na harapin ang anumang kritisismo at hindi matakot ipaglaban ang kanyang sarili. Ang kanyang pagiging bukas sa publiko at ang kanyang mabilis na pagtugon sa mga akusasyon ay isang patunay ng kanyang hindi natitinag na karakter sa harap ng mga pagsubok sa social media. Ano ang sa inyo sa balitang ito?